Assalamualaikum. Good afternoon, Philippines. Alam nyo, mga guys, mga Suki Loves, kahit saan kami mapunta, kahit saan ako mapunta, tignan mo. May nakita kaming mga crotons dito sa gilid ng kalsada. Bali, nanghingi kami sa may-ari. Ayan, ito si, ano, Araceli at saka yung anak ko. Yan, may bitbit kaming, ano, tapos, yan yung sasakyan namin. Kaya kami na, ano, kasi tignan nyo, walang ganito doon sa amin na crotons. Para siyang ramhorn. Ayan, oh. Wala ito sa amin, mga guys. Ayan, oh, ang kapal-kapal. Nasa gilid lang ng kalsada. Ayan, si Araceli, oh. Ayan. Tignan mo, kahit saan mapunta yung lola nyo. Yung lolang walang apo. Apo lang sa pamangkin. Ayan, golden dust. Yellow eye stone. Kagaganda ng kulay kasi talagang ano sila. Tignan nyo, oh. Kakuha kami. Ayan. Hello, Ning!
Oh, ganda siya.
<laughs> Oh, ganda. Sige pa, kumuha ka pa, oh. Ano to, nagaulan, Alisa? Hindi. Gataliksik, wala. Ay, nagataliksik. Parang may paisa-isa, Alisa. Oh, nakikita ko dun sa ano. Magpayong si lola nyo. Ayan, kumuha ka pa dyan, oh. Ito. Ayan, oh. Rare kasi yan siya. Rare na tawag nito. Brazil. Ito yung mahaba ang dahon. Ayan. Dadalhin pa namin ito sa Maitum. Doon namin yan bubuhayin, itatanim, pero cutted ito siya. Hindi siya markot kasi uuwi din kami bukas. Ayan. Oh. Yan. Ayusin mo, baka mamaya masira yung mga dahon. Ayan. Ayan, mga Suki Loves, oh, mga guys. Grabe talaga kami, kahit saan kami papunta. Oh. Lahat ng magagandang, ano, kulay niya, kukunin namin. Kay Araceli lang yan. Sa akin lang niya ibibenta yan. <laughs> Oh. Pag ako ang kasama mo, Ning.
Bote.
Your wish is my command. Tama ba yon? Wish is my command or wish your command. I don't know. Pa-English-English pa si lola nyo, oh.
Yan, maganda pa ito. Sa kabila. Oh. Huh? Yan, yan. Makapal pa yan. Oh. Yan. Yan, oh, kaganda ng kulay. Oh, parang nag-orange-orange. Parang ibang-iba. Yan, double stem. Okay. Ayan.
Ayan, oh, Ate Joy, oh.
Ako lang ang tig-camera. Ay, oo.
Yan, oh.
Yan, iba rin ito mga guys. Ito, oh, tingnan nyo guys, oh, para siyang, anong tawag doon? Para siyang Christmas or,
Ito, wala talaga to sa atin, te.
anong tawag nito? Wala talaga ito sa Maitum, kaya kukunin namin ito. Pasensya ka na, ha? Ay, purya buyag-buyag, bari-bari. Ayan. Bari-bari. Oh. Para siyang fire, bush on fire? Hindi rin.
Hindi.
Hindi. Bush on fire, hindi rin. Fire crust, no?
Para pa siyang fire crust pero yellow siya.
Oo, para siyang fire crust na crumpled din yung ano niya. Dahon niya, walang-wala talaga ito dun sa amin, sa Maitum. So, ayan, nakalbo na. Putol lahat ng mga branches. So, saan pa tayo? Doon pa sa unahan. Kasi, nasa gilid lang sila ng kalsada. Yan, nasa gilid lang sila ng kalsada.
Sakay ka na, ate.
Ah, magsakay na ako. Sasakay na daw ako. Ayan, oh, nakuha namin.
Ano bang ulan?
Ah, wala ba?
Ano ka na?
Sasakay na ako? So, thank you guys for watching. Please like and share. Sasakay na daw ako. Ay, ang layo ng ano. Sige, alis na tayo. Bye-bye!